Yung second part ay mapapaligiran daw ng army yung Jerusalem. Wawasakin yung syudad. Kasi nag- nag-alsa sila eh, parang revolution eh. Nangyari yan noong seventy, year seventy A D. Hindi lang winasak ang templo, Jerusalem din winasak. Yung buong syudad. At hindi lang yung syudad, buong Israel winasak. Naparusahan sila eh. At iyon ay parang indication na mangyayari sa the end of the world. Lahat ay magugunaw. At bababa ngayon sa langit ang ating Messiah na magliligtas sa atin. Makikita dito, binanggit na dito, yung nasa Judea, uh, tumakbo na kayo sa mga bundok. Yung mga nasa country, huwag na kayong pumunta sa city, mapapatay kayo doon. Ayun na day of punishment daw yan. Yung mga buntis at mga babae, nagpapasuso ng bata, kaawa-awa sila, maghihirap sila ng todo. Yon. Tapos ay makikita nyo ngayon ang mga pangyayari, strange happenings happening in the sun, the moon, and the stars. So tinam-, binabanggit na yung mangyayari sa katapusan ng mundo. Ano kaya yun? Hindi natin alam. At makikita natin, ang buong mundo ay magkakaroon ng nakakakilabot. At makikita nila ngayon, the Son of Man. Isang title ni Jesus yan. Bukod sa title niya na Son of God, Son of the Blessed Virgin, isang title din niya ay Son of Man. Yan. Okay? Pero ngayon ang binasa natin ay first part. Ano po yan? Tingnan nyo ngayon ang structure. Para maintindihan nyo, basahin mo ng buo. Ang structure po dito ni San Lucas ay apocalyptic writing. Iba po yan. Merong mga writing na parang tula. Pag binasa niyo yung, uh, aklat ng mga Salmo, Book of Psalms, parang tumutula, inaawit. Pagka nabasa naman niya yung mga iba, historical ang, uh, ang structure, nag-iistorya. Yan. Pero yung kay San Lucas ngayon, si Saint John, marami din ginawa ganyan, yung kanyang apocalypse. Ganyan, yung nakakatakot na mangyayari sa huli ng panahon. Ano yung tawag na tawag ng apocalyptic? Yung mga kababalaghan. Ang pinahahayag dito, huwag mong kukuning literal ang interpretation. Maaaring tama yung mga iba sa nangyayari ngayon, pero hindi yun ang interpretation. Pag binigyan mo ng interpretation, mal- maliligaw ka. Okay? Ngayon, tingnan natin yung binasa natin. The gospel today presented three signs. Meron tatlong tanda. Nakuha ba ninyo yung tatlong tanda? Patay na naman kayo pag tinanong ko kayo. Ano yung tatlong tanda? Kayong dalawa dyan. <laughs> Unang tanda, ano? Unang tanda pa lang. Kayo nakinig kayo? Nakinig ba kayo? Pumasok sa tenga, lumabas sa kabila, hindi nyo na iwan sa isip. First na tanda. Ang linaw-linaw. Umpisa-umpisa pa lang, pinahayag na niya yan.
Masisira ang templo. <laughs> Yun ang una niyang tanda. Hinahangaan niyo ang ganda ng templo. Sinasabi ko sa inyo, mawawasak yan. Walang matitirang bato sa ibabaw ng kapwa bato. Nangyari yan ng year seventy A D. Nagrevolusyon ng Israel, winasak sila ng mga Romano. At yun ang una, inuna yung templo, winasak. Hanggang ngayon, wala ka makikitang templo sa Jerusalem. Pag nag-tour ka doon, ah, nata, sinabi na, alam bato na matitira sa kapwa bato. Flat. Parusa sa kanila yan. Okay? Ano ngayon ang second na tanda? Ano yung second na tanda? Narinig ninyo ako ngayon na binasa ko dahan-dahan mga. Ano po ang pangalawang tanda? Sirit na kayo. <laughs> Ito dito, tinanong sila ng mga tao, mga apa, kailan po mangyayari yan? Ano pong tanda? Eh, ito na nga ang tanda, binigay ko na sa inyo yung unang tanda. Ngayon, ito pa ikalawang tanda. Ayan, binigay niya ngayon ikalawang tanda. Ano yung ikalawang tanda? Sirit na kayo. <laughs> Ito ang ikalawang tanda. Mag-ingat kayo na hindi kayo maligaw nino man, sapagkat maraming dararating na bulaang propeta. False prophet. Ayan. Magsasabi na, ako siya, ako ang Mesiyas. Dumating na ang panahon. Huwag kayong sumunod. Bakit? Niloloko lang kayo. Yan ang makikita natin na pinahayag, deception and lies. Nangyari yun na noon at ngayon nangyayari na naman eh. <clears throat> Halimbawa, dumaan ang mga kalamidad dito sa atin, eh, pero yun, huwag natin Pangasinan muna yan, yung unang false prophet. Maraming lumabas ng mga false prophet ngayon. Di ba? Maraming naakit. Yung iglesia lang ni Kristo, may rally-rally pa sila ngayon. Bukas, sa, sa tatlong araw sila, tatawagin na iglesia na Kristo. Hindi naman naniniwala kay Kristo. Tao lang si Kristo, sabi nila. Sino pinaniniwala nila? Si Manalo. Ay maraming naakit. Pupunta sa Luneta ngayon. Di ba? Siya dapat tawagin nila Iglesia ni Manalo. <laughs> Hindi Iglesia ni Kristo. Hindi ka, ka nga naniniwala kay Kristo eh. Yun ang nakikita natin. Si Quiboloy. O, ano nangyari kay Quiboloy? Sabi niya, naku, ako ang Diyos. Naku, nakakatakot ngayon, nakakulong. <laughs> Naalala ba niyo si Quiboloy nung araw? Ano? Nung bago dumating ng year two thousand, natakot siya. At maraming mga iba-ibang sekta nagtayo, na, natakot sa the year two thousand. Anong taon na ba ngayon?
two thousand twenty-five.
twenty-five. twenty-five years na.
Oh, twenty-five years na nakalagpas. Pero bago dumating ang twenty, two thousand, natakot yung iba. May mga grupo, pinagbili yung mga ari-arian nila, pumunta sa Tagaytay, kasi yun lang daw ang matitira. Anong nangyari sa kanila? Nawala yung kanilang ari-arian, pinagbili nila. Ayan, mga lumabas bula ang propeta. Okay, anong ginawa nila Quiboloy? Bakit natakot sa year two thousand? Natakot ba kayo bago dumating ang two thousand? Ha?
Hindi po.
Kasi, ang Panginoon ay nakaganyan. Tingnan ninyo ang lahat ng estatwa nasa likod natin. Santo Niño, nakaganyan. Dito, ang Cristo Rey, nakaupo, nakaganyan din. Santo Niño, nakaganyan din. Yung Kristo muling nabuhay, nakaganyan din. Kaya, binigyan nila ng interpretasyon, ah, two, two, two thousand, mamamatay na tayo, magugunaw na tayo. Sus Mariosep, ba't mo binigyan ng interpretasyon ng ganyan? Miski ako, pag nagbendisyon ako sa inyo, binibendisyon ko kayo ng dalawang daliri din. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Style lang yun ng mga ano eh, ng mga artist eh. Eh pero binigyan ng interpretasyon. Alangan naman bebendisyonan ko kayo. Halimbawa, bebendisyonan ko kayo ng ganito. <laughs> Ano? Ken ko yung labas ko. O kaya, ibahin natin. Bebendisyonan ko kayo ng ganito. E di katawa-tawa rin ang nangyari. Eh, ba't mo binigyan ng interpretasyon na ganyan? Natatawa ako. Naalala ko tuloy yung bata. Merong bata, binibinyagan ng pare. Eh, yung pare, nag-lay hands doon sa bata. Hindi naintindihan ng bata. Akala ng, ba- ng bata, give me five. <laughs> Kasi pag yung mga bata, may ganyan eh. Give me five. O kaya, appear. <laughs> Naggaganyan. Kaya ang ginawa ng bata, gumanyan din siya doon sa pare. Nagtawa ng tuloy lahat. Binigyan mo ng interpretasyon kasi. Yun ang nangyari sa marami sa atin. Yun ang nakakatakot. Yan ang sabi dito ng Panginoon. Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na darating. Maraming darating magsasabi, ako ang Mesayas. Okay? The third sign. Ano po yung una? Nasisira ang temple. Ikalawang sign, bulaang propeta, lalabas. Ano yung pangatlong sign? Hindi nyo na maalala?
Ano yung third sign? Ako, ang laki-laki, dae-dae. <laughs> Sirit na kayo. Eto, magkakaroon ng digmaan, magkakaroon ng natural calamity, natural catastrophe, magkakaroon ng himagsikan, makikipagdigma ang bansa laban sa kapwa bansa, magkakaroon ng malalakas na lindol, bagyo, paggutom, nakakasalot at iba-ibang lilitaw ang nakakakilabot na babagay sa kalangitan. Nangyayari na, di ba? Sunod-sunod nga sa atin ngayon, bagyo, baha, lindol, sumasabog ang bulkan, nabubuhay ulit ang Taal. Hindi lang dito sa atin eh, sa ibang bansa rin eh. Nagbabaha, katakot-takot na baha. Sa India, sa, sa saan saan? Sa China, sa Taiwan, sa Hong Kong. Biruin mo, mga malalaking mga ano, bansa, nagkakaroon din ng mga baha. Bakit? Parusa ng Diyos. Pero hindi yan katapusan. Siguro pa- pa- paalala lang sa atin yan, tinutumbok tayo. Kaya sinabihan niya yung mga apostles, huhulihin kayo, ipagkakanulo kayo, ipagbibili kayo ng mga kamag-anak pati ninyo. Huwag kayo matakot, pagharap ninyo dyan, bibigyan ko kayo ng karunungan. Paano ninyo tatalunin yan? Iyon ang message sa atin ngayon. Nakuha ninyo? Ang sinasabi dito, huwag kang matakot. Huwag mong bigyan ng literal na interpretasyon ang mga sinabi na yan. Harapin mo ng buong tapang. Kasi pag dumating yan, hindi ka natatakot, dalawa ang pwede mong magawa. Matakot, destruction yan. Kamatayan, mamamatay lahat. O kaya, it is a day of liberation. Joy. Bakit? Haharap ka na sa Panginoon. Nasa sa desisyon natin yan, kung anong pipiliin mo. Kung ikaw ay ka nga ay nadalay ng ganon, biktima ka. Kaya iyan ang panawagan sa atin, kung dumating man yan, tayo nakahanda. Paano ka maghahanda? When you have faith in Jesus Christ, and God will help us and guide us. Let this be an inspiration sa atin. God bless you all and have a wonderful day.
Magsitayo po tayo.
Ipahayag natin ngayon ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako.
Sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa, sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw nabuhay na magmuli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat.
Doon magmumulang paririto at huhukom sa nga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Ama naming tapat, inihahanda mo kami sa pagdating ng iyong anak sa pamamagitan ng iyong pagpapahintulot sa aming makisalo sa pagtataguyod ng iyong kaharian. Sa iyong Espiritu, pakinggan mo ang aming mga panalangin habang kami patuloy na umaasa sa iyong walang hanggang kalinga. Manalangin tayo. Ama, gabayan mo kami.
Ama, gabayan mo kami.
Higit na mapad, ma, ni Papa Leo ng mga obispo, pari, diakono at mga laiko ang paggalaw ng iyong espiritu sa bawat pangyayari sa mundo. Manalangin tayo.
Ama, gabayan mo kami.
Ama, gabayan mo kami.
Gamitin nawa ng mga lingkod bayan ang kanilang kakayahan at talino para magabayan ang lahat ng mamamayan patungo sa paggawa ng kung ano ang tama at nararapat para sa bayan. Manalangin ngayon sa pagdating ng manunubos. Sa aming mga pamilya, mga kaibigan at pamayanan. Manalangin tayo.
Ama, gabayan mo kami.
Ama, gabayan mo kami.
Tanggapin mo ang aming mga mahal sa buhay na nauna na sa amin sa iyong pangakong paraiso. Manalangin tayo.
Ama, gabayan mo kami.
Sa ilang sandali ng katahimikan, ating ipanalangin ang ating mga pansariling kahilingan, gayon din ng ating pamayanan. Manalangin tayo.
Ama, gabayan mo kami.
Ama naming Diyos,
Gabayan mo kami.
Ama naming Diyos, patuloy mo kami tulungan sa patuloy mo kami tulungan sa aming pananatiling tapat sa iyo. Sa aming pananatiling tapat sa iyo. Itulad mo ang aming katapatan, itulad mo ang aming katapatan sa katapatan mo. Sa pamamagitan ng sa katapatan mo. Sa pamamagitan ng Kristo na aming Panginoon, Kristo na aming Panginoon. Amen.
Amen. Magsiupo po tayo.
Amen.
Amen. Magsiupo po tayo.
Tinapay na nagmula sa butil, butil ng trigo, pagka ng Trigo, pagkain, nag-ai, nagbibigay ng buhay, bibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay ng ubas, inu, inumin ay lakas, ay lakas. Kunin, kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng mo, tanda ng bawat bawat puso, pagkat inibig puso, pagkat inibig mo, mo, ngayon'y nananalig, ngayon'y nananalig, nagma, nagmamahal sa'yo, mahal sa'yo.
Magsitayo po tayo.
Manalangin,
Magsitayo po tayo.
manalangin kayo mga kapatid, kayo mga kapatid, upang itong ating paghahain ay maging kalugod-lugod sa Diyos Amang makapangyarihan. Upang itong ating paghahain ay maging kalugod-lugod sa Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, ipagkaloob mo ang iyong masintahing pagtingin sa aming mga alay, upang ang kagandahang loob mo ay aming makamtan, at ang bunga ng walang hanggang pag-iral ay aming mapakinabangan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Siya ang salitang katawang mo at kapiling noon lahat na umiiral ay iyong likhain. Siya ay sinugo mo para kami sagapin at palayain. Kaya siya'y kinalinga ng mahal na Birhen na naging kanyang inang totoo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo.
Inako niyang sundin ang loob mo at kamtin ang sambayanang banal para sa iyo. Pinagtiisan niyang iunat ang, sa krus ang kanyang mga kamay upang magwakas ang kamatayan at mahayag ang pagkabuhay. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, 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 Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan.